Panalangin para sa biyaya at awa ng Diyos. Heavenly Father, God Almighty, ako ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puno ng papuri. Ikaw ang lumikha ng langit at lupa, ang hari ng mga hari at ang Panginoon ng mga Panginoon. Ang iyong biyaya at awa ay walang hanggan na umaabot pa sa langit sa itaas. Ako'y namamangha sa iyong kamahalan at sa iyong hindi masusukat na pagmamahal sa amin. Lord Jesus Christ, Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng karangalan, kaluwalhatian at pagsamba. Itinataas ko ang iyong pangalan sapagkat karapat-dapat ka sa lahat ng papuri. Salamat, Lord Jesus Christ, sa hindi mabilang na mga biyayang ibinuhos mo sa aking buhay. Ang iyong biyaya at awa, aking palaging kasamang gumagabay sa bawat hakbang ng aking bu- paglalakbay. Salamat sa iyong hindi natitinag na pagmamahal at katapatan kahit na ako ay nagkulang. Lord, sa sandaling ito ng panalangin, humihingi ako ng kapatawaran sa aking mga kasalanan. Nagpapatawad din ako sa mga nagkasala sa akin na sumusunod sa iyong halimbawa ng biyaya at pagmamahal. Lord, bigyan mo ako ng mas malalim na pag-unawa sa iyong biyaya at awa. Hayaang baguhin ng kaalaman ang aking puso at isipan upang makita ko ang mundo sa pamamagitan ng iyong mga mata ng habag at pagmamahal. Tulungan mo akong iabot ang biyayang ito sa iba. Magpatawad tulad ng pagpapatawad sa akin at magmahal tulad ng pagmamahal mo sa akin. Sa bawat desisyon na aking kinakaharap ngayon, gabayan mo ako sa iyong biyaya. Bigyan mo ako ng karunungan at pag-unawa upang gumawa ng mga pagpili na nagpaparangal sa iyo. Dalangin ko ang iyong proteksyon, Lord. Ingatan mo ako sa kapahamakan at ingatan mo ako sa bahagi ng iyong kamay. Protektahan din ang aking mga mahal sa buhay at hayaang akayin sila ng iyong biyaya at awa sa iyong ligtas at mapagmahal na mga bisig. Ipinagdarasal ko ang iyong pagpapagaling na kaugnayan sa bawat bahagi ng aming buhay, maging ito ay pisikal, emosyonal, o espiritual na mga sugat. Naniniwala ako sa iyong kapangyarihang magpagaling at magpanumbalik. Ikaw ang makapangyarihang Diyos, ang Diyos na nagpapagaling, at nagtitiwala ako sa iyong makapangyarihang kapangyarihan upang ayusin ang nasira. In Jesus' name, ipinapahayag ko na ang bawat plano ng kalaban laban sa aking buhay ay napipigilan. Sinasaway ko ang lahat ng anyo ng pag-atake, maging ito ay takot, pagdududa, sakit o hindi pagkakasundo. In the name of Jesus, itinatali ko ang mga negatibong pwersang ito at ipinapahayag ang tagumpay laban sa kanila. Ako ay higit pa sa isang mananakop sa pamamagitan niya na umiibig sa akin. Lord, habang binibigkas ko ang panalangin ito kasama ang lahat ng nakikinig, Lord, ako ay nagpapasalamat sa bawat pusong nagpapakumbaba sa iyong harapan ngayon. Kami ay nagsasama-sama, batid na ikaw ay nasa gitna namin, gaya ng iyong ipinangako. Ipinagdarasal namin ang isa't isa, hinihiling na mag-apaw ang iyong biyaya at awa sa aming buhay. Naway, naway kami ay maging tagapagdala ng iyong pag-ibig, nagpapalaganap ng pag-asa at kabaitan saan man kami magpunta. Para sa aming mga mahal sa buhay, humihingi din kami ng iyong mga pagpapala. Naway maranasan nila ang iyong biyaya at awa ng sagana. Protektahan sila, gabayan sila, at ibigay ang lahat ng kanilang pangangailangan. Hayaang makita ang iyong pagmamahal sa kanilang buhay na inilalapit sila sa iyo. Lord, inaangkin namin ang tagumpay sa bawat aspeto ng aming buhay. Ipinapahayag namin ang kagalingan kung saan may karamdaman, kapayapaan kung saan may kaguluhan, at kagalakan kung saan may kalungkutan. Salamat sa Espiritu Santo na gumagabay at umaaliw sa amin. Naway lumakad kami sa iyong mga pagpapala, nasakop ng iyong biyaya at awa. Lord, ibinababa namin ang aming puso sa harap mo, at ang aming buhay ay nasa iyong mga kamay, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian magpakailanman. Thank you, Lord, sa pagdinig at pagsagot sa aking panalangin. In the precious name of Jesus, I pray. Amen.